Yung Bitumbaw Philippines Incorporated po.
Okay, Bitunbao Philippines Incorporated.
Opo. Kung saan po, yung thirteen month pay na yan po, na kalahati, bago pa po dumating yung December twenty-four, nagpatawag na po sila ng meeting sa mga foreman na kung saan pinangako nila na sa pagdating ng January six, maibigay na nila yung kalahati ng thirteen month pay namin.
Ah, so binigay na yung kalahati.
Labag man nung December twenty-four po, nakuha na po namin yung kalahati.
So kalahati. At sinabi nila na January na lang, susunod na lang yung kalahati.
Opo. O, yung kalahati po. Opo. Sa totoo lang, kahit mabigat po sir sa loob namin, pumayag na lang po kami dahil kagustuhan po ni, ng kumpanya.
Okay. Una sa lahat, ano yung paliwanag nila? Anong rason bakit hindi raw nila makumpleto yung thirteen month pay ninyo?
Yung kliyente daw po nila hindi nakapagbayad ng kabuuan.
Ano ba yung business nitong si Betonbao? Construction ba kayo?
Opo, opo, contraction
Okay.
Opo, opo, opo.
po. Yun po, pumayag na po kami. Uh, pinagbigyan po namin sila. Tapos nung dumating ng araw na January six, na kung saan ipinangako nila po na maibigay nila sa amin, eh hindi po nila tinupad yung pangako nilang maibigay yung kalahati nung January six.
Tinakda niyang January six.
Wala. Kayo natanggap.
Wala po.
Wala po. Tapos nangako po ulit sila na may ibibigay po nila ulit nung kahapon, anong Lunes. Nangako ulit sila na maibigay nila ulit.
January eight.
Oh, nung Lunes, pipilitin daw po nila. Yun ang sabi ng H R.
Nagbaranggayan pa po kami, sir, noon.
Tapos, ano po, sabi naman nila, sa Huwebes na naman daw or bukas. Eh, kaya po kami nagsumbong na rito. Kahit sa dami na pong ipinangako nilang petsa at araw, baka pagdating na naman ng bukas, maglalaho na naman yung pangako na yan at mauwi na po sa wala.
Okay. In the meantime, patuloy yung trabaho nyo.
Hindi po. Hindi na po.
Hindi na. Wala na.
Tinerminate po kami.
At tinerminate kayo.
Opo.
Kailan?
Simula po nung pinatawag kami ng...
Lahat kayo tinerminate?
Opo. Tinerminate po kami.
eight eighty-four yung tinerminate nila.
Opo.
Okay.
Ako,
twenty-nine lang pumunta dito pero ma- malalaman nyo ba kung yung mga ibang kasama nyong tinerminate ay nagrereklamo rin?
andun po sila sa labas. Ang iba. Yung iba po, hindi lang po.
Madami pa. So hindi lang kayo. Oo. Sige.
Tapos po yung, kuwan po po, ako talagang po pinaka kinausap ng may-ari. Kasi ako nung naglabas po ng video. Ako po nung naglabas po ng video doon sa naging, opo.
Video. Ba't may, may video na na-mention dito? Ano?
Gawa, gawa po nung, di hindi nila po binigay yung thirteen month. Di medyo nag-alma po yung tao. Nag-almahan sila kasi inaasahan na araw na po na yun eh, na ibibigay nila.
Kailan to? Ito na yung January six.
Opo.
Okay.
Tapos, di nag, medyo nag-alma na po ang tao.
Ang sabi nila, ba't sir hindi namin, hindi pa rin niyo po binigay yung thirteen month? Sabi namin po sa project uh, vice president po. Sabi niya po, eh kausapin po namin yung S R.
Yung
Head, head ng H R.
Eh, opo.
H R.
Eh darating daw. Eh pag hindi naman po dumating, kasi papaliwanag daw.
Mm-hmm.
Pinapaliwanag yung cellphone, eh, hindi naman po namin marinig. Tapos sabi na antay-antay lang daw po at darating. Tapos kasi yung project manager po nasa loob. Kina, kinakausap din po kami na, kinakausap din po kami, kaso lang eh sabi niya, paliwanag niya, darating daw tapos pipilitin nila mabayaran daw yung aming thirteen month. Tapos ang dumating po, mga pulis po.
Police.
Opo, dumating.
Ba- ba- anong ginawa ng mga pulis doon?
Hindi. Nagbantay lang po.
Para po, nagbantay lang po para daw,
Kasi medyo nagkaroon na po ng commotion kasi. Kasi ganito kasi yung nangyayari, sir eh.
Ah.
Ang paliwanag talaga dyan. Ganito kasi yung pangyayari. Nung pagdating ng alas kwatro treinta ng hapon, kasi yung mga tao, siyempre, umaasa na makukuha yung kabuha, o yung kalahati ng ano, thirteen month pay at saka yung sahod.
Kalahati, okay.
Ay, ang nangyari kasi, sir, nag, ando na yung mga tao sa opisina, nagtatanong kung makukuha ba yung thirteen month pay. Kasi wala naman silang abiso na hindi makukuha sa araw na yun.
In, in other words, nagkagulo.
Oh.
Hindi naman.
Hindi naman po nagkaroon ng gulo.
hindi naman po.
Parang konting ano lang, commotion lang.
Okay, may tension.
Tapos, wala naman po din pong tensyon na tensyon talaga na ano, wala pong tensyon.
Ganun na lang natin ilagay. Okay, sige.
Parang ganun lang, gusto lang ng tao.
Pero bakit kayo tinerminate? Anong binigay na rason sa inyo? Bakit kayo tinerminate?
Dahil daw po,
Hindi ko rin po malaman kung anong mabigat na dahilan nila po, bakit nila ginawa sa...
Meron ba kayo natanggap na notice?
Wala po.
Hindi ba kayo pinagpaliwanag dun sa notice? Ano yung ground?
hindi, ang kwan daw po yun, hindi, daw, hindi po daw namin pinapalis yung Vice President. Hindi namin pinapauwi.
Hindi nyo pinapauwi yung Vice President.
O parang, kasi ang nangyari ganito po kasi yan eh, parang siya po yung pinakagaranti sana namin na magpaliwanag para malinawan kami kung bakit hindi nila maibigay yung ano, yung kalahati ng thirteen pay na hinihingi namin.
Opo. Kasi maaga pa po, hindi nila pinaliwanag na hindi pala nila ibibig, hindi nila re-release.
Ah, hindi authorized na mag...
Ah, sige po, ah, Sir Elmer, ganito na lang po.
Yung kalating oras.
Ibibigay na lang po namin lahat po ng detalye off-air para po masamahan po at ah, matulungan po natin. Ito pong ah, twenty-nine po ng mga construction workers po na lumapit kay Senator Raffy Tulfo, ibibigay po namin lahat po ng details po off-air.
Sige po.
Salamat po, Sir Elmer. Nakausap po ng staff natin si Ma'am Michelle Carambas, yung H R po ninyo. And as per Ma'am ah, Michelle, ay bukas daw po ay ire-release ng alas onse po ng umaga ang ah, kakulangan po sa thirteen-month pay po ninyo. At aasistihan po namin kayo, sir.
So yung uh, concern pa po namin, yung kalating oras na dinagdag sa amin, na hindi binab...
Okay. So may dagdag pa kayong ano, benepisyo na hindi natanggap.
Op, hindi, yung thirteen minutes po na dinagdag sa trabaho namin na hindi nila binabayaran.
Ano tong mga to? Ano yun? Sorry? thirty minutes.
Opo.
Kung mag eight oras kami, hindi po kami eight oras na sakto mag-out. Mag-out kami
So,
So, mag
ng,
may overtime.
overtime, attorney.
hindi po binabayaran yon. eight oras lang po binabayaran nila.
So, hindi, hindi rin kayo binayaran ng overtime pay.
Wala po.
Alam nyo kung ilang oras yung na-render ninyo?
Hindi, ang
Hindi po kasi.
A- anong pangalan po nil- nila?
Sa mic po tayo, sir.
Noel Tingkal po.
Noel.
Oo.
Okay, Sir, Sir Noel.
Ah, sir, ganito po ang nangyari sa kumpanya namin. Nung wala po yung si Tuliao, Chito Tuliao, wala pa po yung kalating oras na yan, sir, na idinagdag.
Okay. Si, sino po ba tong si Mister Chito Tuliao?
Dati po siyang ma- manager, P M.
Tapos naging,
Ta- naging vice, ay naging director.
Okay.
Oo.
Basta officer po siya ng employer ninyo.
Oo. Oo.
Okay.
Tapos naging vice president po. Nung wala pa po siya sa twenty twenty-three na ito na taon, wala po yung kalahating oras na yan. Kaya nanggagalit po yung mga tao, nagagalit na gawa ng nagdagdag siya ng kalahating oras. Imbis na seven to four po kami, ginawang seven to four thirty. Na yung, four, yung thirty minutes, wala pong bayad yun sa amin.
Okay.
Ngayon, dinagdagan niya ng kaso na ang thirteen month na ipinarblo-, binigay sa amin na problema, kinahinati niya, nangako siya na nangako hanggang sa hindi natutupad hanggang ngayon.
Okay, ganito ha. Sasamahan namin kayo. Okay, ilalapit namin yung mga hindi pa sasagutin ng inyong H R. Una sa lahat, yung sa thirty minutes na karagdagang uh, binibigay ninyong serbisyo, kada araw ba yan? Kada araw, kailangan kayo mabayaran ng uh, overtime pay. Malinaw yan. Anything in excess of the eight hours uh, is considered overtime work.
yung pag ten minutes.
At pag may overtime work, merong overtime pay. Okay. Next, yung thirteen month pay, yung kalahati. Okay? Sinabi ng H R ninyo off-air na maibibigay na raw bukas. Pero, pero ha, kasi sa, base dun sa salaysay nyo kanina, hindi naman to yung kauna-unahang pagkakataon na nangako silang ibibigay na.
Opo.
Okay? So for now, hindi pa ako natutuwa dun sa uh, sinabi ng inyong H R. Kasi hanggat matanggap ninyo yung thirteen month pay, kami ay patuloy na magmomonitor nito. Nanunood si Senator Raffy Tulfo dito sa programa na rin napapakinggan niya ang hinaing ninyo at siya mismo. Sisiguraduhin niya, ayaw niyang may nangyayaring ganito. Okay, ang dami niyo dito. Okay, ang dami niyo dito. At kung yan, pangako lang ulit na hindi natutupad, lagot tong ano, tong employer ninyo, itong Beton Valfield Incorporated. Okay? At bukod pa dyan, kasi ni, sabi niyo nga, terminated na kayo.
Oo.
Okay?
Oo.
Wala kayong natanggap na notice?
Wala po.
Notice to explain?
Meron sir po silang pinilit na papirmahan sa amin, sir.
Hindi namin pinirmahan, sir.
Ah, ano yan?
May, pero po, may,
Sir, sa mic po kayo, sir.
Oh, okay, so may, may papel ngayon dito na pinapakita sa atin.
may, opo. Pinilit po to na pirmahan po na hindi nila masyado binasa.
Ah, quit claim po ba yan? Quit claim?
Kasamahan po namin yan na hindi naman ginawa yung pinapirmahan sa kanila.
La- lahat ba kayo nakatanggap nito? Wala.
Oh, lahat, lahat kami binig.
Well, una sa lahat, hindi malinaw sa akin, no, kung ano tong dokumento na to, Shari. Uh, medyo mahaba-haba rin kasi mga nakalagay dito. Pero pag mag-dismiss kayo ng employee, dalawa yung notices na kailangan talaga dyan. Yung una, notice to explain, okay? Kasi bibigyan din kayo ng oportunidad para may paliwanag kung ano ba talaga yung nangyari. Of course, kung gusto kayong tanggalin, may akusasyon.
Opo.
May accusation sa inyo yung employer. Dito, sinabi nyo kanina, ayaw nyo raw kasing palayasin or pauwiin yung inyong vice president.
Opo.
Okay? Dapat binigyan kayo ng pagkakataong ipaliwanag yan. Wala? Walang nabigyan ng pagkakataon.
Wala po.
Walang natanggap na notice.
Wala po.
Sigurado kayo dyan?
Wala po.
Okay, oo. So, dun pa lang, sa unang notice pa lang, pa, ka, ano na yan, uh, hindi na legal.
Binigla nilang tao eh.
Okay? Kasi hindi, hindi kayo nakapagpaliwanag. Tapos sinabihan na lang kayo na kayo ay terminated na.
Oo, umalis na.
Huwag na kayo mag-report sa trabaho.
Palaya, pinalayas na kami sa barak, sir eh.
Okay, ah, illegal dismissal. Illegal dismissal yung kaso dyan.
Opo.
Okay? So, ganito. Hindi lang kasi authorized si Sir Elmer Ducusin kanina uh, na sumagot daw on air. O I C kasi no, si uh, ng DOLE si Mister Elmer Ducusin, naiintindihan natin. Pero hindi ibig sabihin yan na tatanggihan niya kayo pag tayo ay lumapit sa kanya.
Opo.
Okay? Malinaw naman base dun sa mga uh, sinabi ninyo na talagang illegal dismissal, uh, may hindi pagbabayad ng kompletong benepisyo sa inyo, malakas yung kaso natin sa DOLE. Okay? Binigyan din natin ng pagkakataon sana yung employer ninyo para maibigay din yung kanyang panig, pero apparently sinabi na lang off-air na ibibigay na lang yung hinihingi ninyong kalahating thirteen month pay. Kung, narir- kung nakikinig po ang Beton Vowfield Incorporated, ma'am, sir, hindi lang daw po yung kalahating thirteen month pay ang hinihingi ng inyong mga empleyado dito. Okay? Sana maibigay din natin yung kanilang uh, tawag dito, overtime pay.
Opo.
At of course, sana kung tatanggalin nyo sila, sinunod nyo man lang yung tamang proseso. Okay, otherwise, madami-dami to, magpa-file ng illegal dismissal.
Nakamonitor naman po si Senator Raffy Tulfo ah, dito po sa case po na ito.
Opo.
Ah, malaman po natin kung ano din po, kung masusunod din po ba yung ah, yung ah, eleven po, ah, eleven A M tomorrow, no? Pero aasistehan po kayo ng reporter ni Senator Raffy. Okay, tomorrow po.
Opo.
Sige po, kausapin po namin kayo sa kabilang studio. Opo, para po mailatag din po natin. Ah, siguro magpasama na din po tayo sa mula po sa tanggapan po ng DOLE para may ah, meron po kayong ah, may kasama po tayong magko-compute ng mga ah, kakulangan po sa sahod po ninyo, sa overtime po ninyo, sa thirteen month pay po ninyo.
Opo.
Ah, sa DOLE po tayo. Samahan po namin kayo, kausapin ko po kayo sa kabilang studio, mga sir.
Okay.
Sige po, salamat ma'am.
Oo.
Salamat po.
Opo, mag, mag, magsilbing paalala po ito, no, sa mga employers. Alam nyo naman na kailangan nyo magbayad ng thirteen month pay sa inyong mga uh, empleyado. Yan ay nakasaad mismo sa batas. Okay?
Opo.
So hindi pwedeng rason na hinihintay nyo pa yung bayad ng inyong mga kliyente. Dapat January pa lang, no? January pa lang, alam nyo, may deadline kayo hanggang December twenty-four para bayaran yung thirteen month pay. Dapat nag, nagtatabi na kayo ng mga pambayad nyo ng thirteen month pay sa mga empleyado nyo. Para later on, wala kayong rason na hindi maibigay yung mga benepisyo ng mga... Umaasa tong mga to. Pang Noche Buena sana nila yan.
Yung iba po hindi pa nakauwi ng probinsya dahil lang doon po.
Oo. Ganito ha. Nasabi na ni Shari, kakausapin namin kayo off-air, imo-monitor natin to at sasamahan namin kayo sa pag-file ng uh, nararapat na kaso. Okay?
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa ngalan ko at sa aking mga kasama po. Tapos puso po kaming nagpapasalamat sa inyo po, Sir Raffy. Sana po matugunan na po yung aming hinaing na kung saan inilapit namin po sa inyong programa, Sir Raffy.
Nandito na po tayo sa company ng Beton Bao. At napag-usapan na rin po, sila po ay magre-release ngayon ng thirteenth month pay na naiwan. Okay po, so isa-isa po, tatawagin kayo at i-release na po yung inyong ah, kaukulang benepisyo.
Po, po.
So lahat po kayo makakatanggap today. Yung iba po makakatanggap ng cash, yung iba po papasok sa A T M, pero i-make sure po namin na yung papasok po sa A T M ay ipapasok din po sa araw na ito.
Thank you, ma'am. Yes. Yes, ma'am.
Okay, sige po.
Masaya po kami lahat, ma'am, na lahat kaming nahold ng thirteen month, pati yung nahold ng sahod ay may bibigay.
Kuya, kamusta po ngayon na nakuha niyo na po yung kalahati ng thirteenth month pay ninyo?
Masayang masaya na po kami kasi sa tulong ng R T I A, nakuha na po namin yung pinangako ng aming kumpanya. Salamat po kay Idol Raffy Tulfo. Maraming maraming salamat po, sir, Senador Raffy. Thank you po. Thank you, thank you, thank you. Salamat.
Ah, Sir Raffy Tulfo, maraming salamat sa tulong mo na binigay. Kung hindi dahil sa iyo, walang aksyon yung Beton Bao sa amin. Maraming maraming salamat po. Salamat, Sir Raffy Tulfo.